May sale daw sa Victoria's Secret, guys. Bili tayo. Isa lang. Korea ko eh. Korea. Kaya isa lang bibili ko. Ayun tayo. Yan. Ito na yung
Hi. Welcome.
Just this two.
And I give you the card. Later you share the cashier. Eh? Your name is?
Karen.
Karen. C or K?
K.
Alright, my Karen. Thank you.
Thank you. Sure. Bayad na ko.
Nak bagi.
It's okay. Pabili daw ang kaibigan ko isa. So, dalawahin ko na. Ano pa meron? Sure, wala na akong pera ba yun? Jokes na to. Nakapalit na ko ba yun? Tatlo ang gipalit yun. Sale sila yun. Magdaga na po ko yun. Kaya late na ko. Ah. O, lagi ni ba ang mga babae lagi ba? Ah. Shopping yun. Sige na guys, tsaka na ko bus. Ito na to guys, kung sa akong gipalit. Cherry Blossom, Victoria's Secret Love Spell. Oh, man siya. Duha na siya kabuok. So, duha siya. Tapos ang isa, man siya. Original price niya is 89 ringgit. Diri sa Malaysia yacht, pag mag-sale gani, sale gid siya yot. Barato gid siya, be. Pila ang akong natipid. So, saan siya makita yun? Tura. Discount. O, diba? Sa kuan, 50 ringgit ang discount. So, mga sa pesos, mga 500 plus na siya yun. O, diba? Pero sa Malaysia yun, basta Saturday, Sunday, usahay mag-sale na sila. Pero dili tanan.
Dili tanan. May ban lang. Kagahapon nakakita na kong nag-sale pero nagdali man gud ko. Wala na ako giagian karon ako kaagi. Sige yot, late na ko nasadyot kay nag-shopping pa ang bayot. Kapoy yot, shopping na ko yot. Mao lang niya ako na shopping yot. Kay kureta man ko yot. Victoria's Secret lang nga pabango akong gi-shopping. No time na magpili-pili yot oy. Nagian lang ko na ako patubot. Akong friendship po. Nagpapalit sa kaniya ho, kaning glitter glitter daw sa na to. Kani glitter glitter daw iya ha. Sundog pud ko. Ako pod nipalit pud ko isa. Sayang man siya kay tag 89 man ang ano original price. So ara oh. Ara oh, 89 siya. Dili maklaro. Ara 89 siya. Humot ka siya. Yun! Sa isa ka tuig yot mga kaisa ra ko mo shopping yot kay kuripots man kayo neng Indaya ne. Halangan yun kay magsikog shopping na. Wala na tay ikapadala sa Pilipinas yun. Unsaon na lang ang mga tating yun. Ang akong tating nga lalaki yun. Sis! Magsigig pangayo baya bayot og reward sa iyang exam. Na unsaon na lang og wa tay ikapadala. Sige na yun, kay mosakay na sad ko og bus padto sa Bangsa Shopping Center. Bye bye yot!